Hi guys, and welcome sa ating YouTube channel. This is Tinay TV. So ayun guys, for today's video ay magbibigay tayo ng reaction about sa isang social media influencer,
EULEEN CASTRO aka YOBAB, isang sikat na influencer na nung nakaraang Mangan Festival ay pumunta sila and kumain sa Pitstop, isang sikat na kainan sa Guimaras. At ito na nga guys, we are thankful kasi may mga sikat na influencer na dumayo sa Mangan Festival, pero hindi kami masaya sa vlogger na ito. Bakit? Kasi hindi maganda yung mga sinasabi niya about sa pagkain doon sa Pitstop. Hindi yata naabot ng Pitstop yung taste na gusto niya. Yung gusto niya siguro ay sobrang tamis. So ayan, marami po siya diyang mga sinasabi na hindi maganda about sa mga product, sa mga pagkain na yan. And as Guimarasnon, syempre proud kami sa province namin, lalong-lalo na sa mga produkto sa Guimaras. So ayan na nga guys, hindi maganda talaga sa pandinig yung mga sinasabi nila dyan about sa pagkain sa Pitstop. As Guimarasnon, syempre nasasaktan din kami sa mga sinasabi niya kasi below the belt na. Okay lang mag-vlog, okay lang magbigay ng rate sa pagkain, pero wag naman yung sobra-sobra, parang binababoy mo na yung pagkain. Syempre maraming mga Guimarasnon ang nanggagalaiti doon. Hindi lang sa Guimaras siya nagkalat ng kanyang basura, pati na rin sa Iloilo. Pero hayaan na natin yung taga Iloilo ang maghusga sa kanya. Sa Guimaras muna tayo guys. Merong mga comment dito na sabi dito, ayusin mo muna yung ilong mo bago ka magpintas sa pagkain. So ayan, yan yung comment dito. Meron pa ditong nag-comment, baka pigrolac daw ang hinahanap ni Madam. At meron magsabi dito, dapat daw hog grower para sa'yo kasi pagkain ng tao yan, di yan para sa YOBAB. Nagkamali ka ng kinain kasi Madam. So ayan. So ang dami pa mga nagko-comment dito guys about sa kanyang mga sinabi nga sa mga pagkain dyan sa Pitstop. At yung mga kasama niya, yung bakla na yan, nakikisabay din sa trip niya. Alam mo yung mga attitude nila, hindi porket sikat kayo ay ganyan na yung gagawin ninyo, binababoy nyo yan dyan ng Pitstop. Oh, ang sarap-sarap naman ng kain nyo tapos sasabihin nyo hindi maganda. Tingnan mo yung mga kasama niya dyan. Ang sarap din ng kain nila.
Nakakadismaya talaga ang mga ugali ng mga yan. Tuwang-tuwa pa sila sa ginagawa nila. Tapos yung dalawang kasama nila hindi nakasama sa video. Pero ang sarap na sarap sa kain. Tingnan mo nga yung mukha niya, oh. Hindi na talaga siya nakakatuwa. Mga sinasabi niya as in. May pa ano-ano pa siya ng ulo niya. So alam na guys, sana hindi na ito mapamarisan pa na pupunta siya ng ibang lugar para manglait ng pagkain or kung ano man. Sana hindi na ito maulit. And lesson learned, hindi porkit sikat, pabida-bida na kayo. Dapat ilagay nyo rin sa lugar ang ugali nyo.